Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. Ayan, may bagong update na naman po tayo sa ating Bunso Mygz Molino. Pero bago po yan, ay nais ko po muna kayong batiin ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa atin pong lahat. Saan man sulok po kayo ng mundo na roon, ay happy happy lang. Ayan mga kabunsuan, congratulations nga po sa ating Bunso Mygz Molino dahil mayroon na naman po siyang bagong achievement. Ito ay mag-endorse nga po siya mga kabunsuan ng Black Beauty Shampoo with Conditioner. Ayan nga po mga kabunsuan ang kanyang bagong i-endorse ngayon. Ayan, napakalaking project po ito mga kabunsuan para sa ating Bunso Mygz Molino. At dahil po dyan, mayroon po siyang konting interview dito nga po sa pag-endorse na ito ng products na ito. At sinabi po niya dyan mga kabunsuan na nagpapasalamat siya dahil siya ang napiling mag-endorse nga nitong products na ito na Black Beauty Shampoo with Conditioner. At dahil nga po dyan mga kabunsuan, nagpapasalamat din po siya sa mga sponsors na patuloy pa rin na tumutulong at sumusuporta sa ating Bunso Mygz Molino para sa kanyang charity vlog. At dahil nga dyan mga kabunsuan, ang goal po niya talaga ay tumulong at maghatid ng tulong sa mga nangangailangan. So patunay lamang ito mga kabunsuan na marami pong nagmamahal sa ating Bunso Mygz Molino dahil tuloy-tuloy na po yung kanyang career na hindi pa man po natatapos ang kanyang pagpunta sa iba't ibang bansa para sa kanyang mga activities ay mayroon na naman pong panibagong project ang ating Bunso Mygz Molino. Ito nga ay pag-endorse ng Black Beauty Products na kung saan mga kabunsuan ay pumirma na po siya ng kontrata dito. Ayan. Kaya abang-abang na lang po tayo sa mga susunod na activities ng ating Bunso Mygz Molino. Ayan, maraming maraming salamat and God bless everyone.